We all make mistakes. You might fall on your face, but you gotta get up.
Reality na gusto ko? Ito ba yung reality na deserve ko? I want to break this chain. I deserve more!
So one thing about me is I am a conqueror. I am a conqueror.
To remind you, you have the power to create the life you deserve.
I am a conqueror.
Tara! Tara!
Living life on the merry-go-round, and you can't find out.
Sabi ko sa parents ko, "Ma, Pa, yung motor nga pinangutang natin eh. Yung pang pa tiles nga ng sahig natin, pinangutang natin. Why not this time? Mag-loan tayo. Will you trust me on this?" I earned one hundred eight thousand two hundred pesos na, again, isang estudyante, senior high graduate. Dreams do come true because I know you have the courage to pursue it.
Bianca Lorraine Nunez!
Launch at this that launch, you just touched down in L A. Pretty girls don't do drama unless we wanna. It'll be the
Nga ba, si Kari before Elites Empire? Nung ako ay nag-senior high school na, naging self-supporting student na po ako. I work as a fast food crew sa love ko to. Diyan ko talaga na-realize yung self-value. Dati pong nagpprito ng order nyo na fries sa McDonald's, kumita ng one hundred twenty-seven thousand. Mahiyain talaga ako, guys. I'm out of my comfort zone when I did this business and I'm grateful na na-conquer ko siya. Your life will be the greatest project you will ever work on.
Kari Tenaro!
Nyo lang din ako na nanonood before. Hindi pa din ako member no ng Elites Empire. Finally, andito na ako sa event. Bago ko makita yung Elites Empire, ito na yung ginagawa ko that time. Pagiging online seller, hair and makeup artist, and event coordinator. Then, kumita ako last month ng one hundred twenty thousand. Dadalhin ka talaga ni Lord eh, sa opportunity na talagang pinagdasal mo din.
Being O F W, sobrang hirap po yung uh, mapalayo tayo sa family. Lungkot, pagod, stress, andun na. And itong income ko, two months ko itong sahod sa bansang Taiwan. Pero because of Elites Empire, hindi ko na kailangan mangibang bansa.
Melody Caluno!
Isang Disney princess si Madam, isang katulong, talagang pinanindigan ko na kung nagawa ng karamihan, siguro naman kaya naming mga O F W. Wala talaga din ako naipon and that time, nasabi ko sa sarili ko, Lord, bigyan mo naman ako ng isang opportunity na uh, makakaahon sa sitwasyon na meron ako. Produkto po ako sa mga nag-click-click lang talaga na habang naglilinis ako sa C R, kahit saan ako ilagay, talagang bit-bit ko yung dalawang cellphone.
Grabe yung pina-experience sa akin. Income ko po yan as a part-timer. Hindi ang nagpapayaman sa atin, pero yung lakas ng loob na meron ka, ito yung opportunity na makakapagbigay sa akin ng kalayaan. Elites Empire ang pinaka-the best na nangyari sa buhay ko.
Lynn Villanueva!